Ang China at Pilipinas ay nagkasundo na upang bawasan ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Nagkaroon ng pansamantalang kasunduan upang matiyak ang supply at pag-ikot ng mga tauhan sa BRP Sierra Madre. Ang shoal na matatagpuan 200 kilometro mula sa Palawan at 1,000 kilometro mula sa Hainan ay nagiging sentro ng maritime confrontations dahil sa parehong pag-aangkin ng China at Pilipinas. Nagkaroon ng mga agresibong aksyon ng Chinese Coast Guards, kabilang ang paggamit ng water cannons at mapanganib na harang upang pigilan ang supply sa BRP Sierra Madre. Noong Hunyo 17, binangga at sinakop ng China ang dalawang bangka ng Philippine Navy na nagdulot ng sugat sa ilang mga tauhan ng Pilipinas. Matapos ang insidenteng ito, lumakas ang diplomatikong pagsisikap ng dalawang bansa na humantong sa isang pansamantalang